Aries, dapat kang maging strikto sa dapat na nasabi ngayong araw, para hindi sila gumawa ng maisahan ka, at huwag ka basta aayon sa kausap kagad, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging mahaba ang iyong pasensya ngayong araw, kung magagalit ka kagad ay pwedeng makagawa ng hindi mo inaasahan na baka makuhanan ka ng pera, at umiwas ka sa mga half-cooked na pagkain, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging strikto ka sa nasabi kung nasabi mo ay paninindigan mo, para hindi ka makakuha ng bad energy ngayong araw kung lalambot ang paninindigan, ang iiwasan mo ang maglakad na mag-isa pag malalaman na ng gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Cancer, umiwas ka muna mga tubig na malalaki at huwag ka maligo ng matagal sa madaling araw, at huwag ka rin magbigay ng pera sa pinsan at pamangkin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging maingat ka sa lansangan lalo na sa gabi, itago mo ang mahahalagang bagay sa iyo, at huwag muna makisama sa mga lakaran ng barkada, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, problema na sa relasyon at pera ang madadala sa iyo, at umiwas ka sa half-cooked na pagkain, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, dapat ay maging maunawain kang mabuti ngayong araw, kung magagalit ka ay kamalasan sa usapan ang kayang mong makuha, at umiwas ka sa alak na may mga inuman, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, mag-ingat ka sa mga pagbibiyahe ngayong araw, maging alerto ka lagi, at umiwas ka makisama sa mga pare at kumare ngayong araw dahil gastos ng pera na walang balikan ang pwedeng mangyari sa iyo, ang signos na pahiwatig na mula sa kalikasan ng sikat ng araw.
Sagittarius, maging alerto sa paglalakad sa lansangan at itago ang mga mahahalagang gamit kung maglalakad na mag-isa, at umiwas ka sa masyadong mabait nang makaiwas ka sa gastos, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalakasan na mula sa mga bituin. Capricorn, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw, dahil tukso ang pwedeng makuha at gastos, at umiwas ka rin sa mga seafood lalo na ang inihaw, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw kahit pa iyong kumare o kumpare, dahil baka masuong ka sa gulo at umiwas ka muna sa mga usapang may kaugnayan sa pera sa ibang tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging maingat ka sa mga pagkilos, o pagbubuhat at pagmamadali ng paglalakad ngayong araw, at umiwas ka rin sa mga hayop lalo na sa gabi, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.